Ito guys, makikita nyo, magpupunas ako ng sasakyan para naman malinis. Panay ulan kasi ngayon eh. Ayan guys, so punas dyan, punas dito, sa baba, yan, sa baba, para matanggal yung mga dumi, mga putik-putik, yan, taas, yan, salamin. Tapos dito biglang lumabas si Ate Auring at nagtatanong, pinagkikwentuhan ako kung anong mga ginagawa ko. Sabi ko, nagpupunas at naglilinis ng sasakyan. Tanong pa rin siya ng tanong. Ako naman, sagot na rin ako ng sagot. At siya ay biglang tatalikod na lang at aalis. Kasi nagsagot ko na rin naman yung tanong niya. At dito biglang lumabas ulit si Ate Auring. Nagtanong na naman siya sa akin, hindi na alam kung anong gagawin niya. Punta dito sa harapan o sa kabila. At tanong na naman. Tapos sabay alis na naman. Dito biglang lalabas si Alvin Seven. Magbubukas na ang gate. Ako na may punas ang punas sa bubong ng sasakyan para malinis na yan. Yan, akyat. Yan si Ate Auring. Ah. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Tinitingnan niya mga ano. Tapos biglang inatras ni Alvin Seven yung kotse. Palabas. At dito nga ay binilisan ko na ang aking kilos magpunas ng mga kailangan punasan para mabilis akong matapos. Siyempre kasama yung mags para malinis, para hindi siya kalawangin. Kasi pag mayroon mga duming natitira ay katagalan ay nagiging kalawang. At dito sa wakas ay natapos na rin ako maglinis ng sasakyan, kaya all goods na. Okay, hanggang sa muli.